So anong nangyayari pag naghubad ka para
Na parang gusto ko na nga pong mamatay.
parang gusto mo nang mamatay? Ngayon mga kababayan, na si ate nadaanan namin dito, nakahubot-hubad. Nung nalapitan namin, okay naman na. No, okay ka na, huwag ka na maghuhubad ha.
Nakarating lang po ako ng Visayas, Surigao.
Ah, galing ka rin na Surigao.
Yun nga yung naging ta naging ta tinuring na siyang anak ko po.
Ah, yung tatay, yung, yung asawa mo.
Sa beer house po ako nagtrabaho.
Sa beer house ka nagtrabaho dati. forty-two years old, bata ka pa. Huwag mo nga hayaan maghubad yung nanay mo, ha? Ano sinasabi mo sa nanay mo pag naghubad? Pero ayun, nagbihis na siya. Ayan. Oh, nagbihis na siya. Oh, marunong na pala magbihis eh. Tabi mo lang dito. Oh. Nagbihis na. Oh. Te! Ate! Te! Ano pangalan mo? Lapit ka? John Ray? Halika, pwede ba kita makausap? Mag-ina kayo? Pwede ba ko kayo makausap dito? John Ray? Ilang taon ka na? Nine. Kayo, ma'am?
Forty-two po.
forty-two. Taga saan kayo?
Yun ipina sa Maynila po ako ipinanganak.
Mm-mm. Tapos?
Yun nga po, dati may asawa ako, eh. Dati may naging boyfriend ako, hindi naman nagsama kami. Tapos ang kinakabuhay niya sa farm.
Mm-mm. Nagulat lang ako kasi bakit nakahubad ka, wala kang damit, buti nagbihis ka.
Opo.
Bakit ka naguhubad? Hmm?
Eh, yun nga po kasi ano, eh, sa dami na rin ng problema.
Ay, may problema ka? Mm-mm.
Kasi yun nga po, naghiwalay kami ng asawa ko ta's wala rin po akong trabaho.
No. Ikaw, kuya, nine ka na? Nanay, mag-ina kayo? O, kasi magka, magkamuka kayo eh, no? Pero wag mo sanang hayaan yung nanay mo na naguhubad. Nakita namin nakahubad ka. Siyempre, kawawa yung katawan mo. Ano? So, anong nangyayari pag naghubad ka para?
Yun nga po, parang naano yung problema.
Ha?
Na parang gusto ko na nga pong mamatay.
Parang gusto mo nang mamatay. So, ano nararamdaman mo pag naghubad ka? Mawala ba yung problema, ganon?
Hindi naman po, eh.
Hindi naman. So, alam mo naman yung ginagawa mo.
Opo.
Hmm.
Ilan na anak mo?
Apat.
O, asan na yung apat?
Yung panganay ko po may asawa na.
Ay, panganay mo may asawa na.
Opo.
Oo.
Eh, yung bahay po nandun po sa banda sa babae po sa Naic.
Hmm.
Taga Naic, Cavite.
Taga Naic, Cavite.
Yung pangalawa po nasa ate ko.
Nasa ate mo.
Tapos na po ng mga two years ta's may trabaho na.
Ano ba yung naiisip mo? Bakit naguhubad ka?
Hmm. Ayun nga po.
Tapos ibabalik mo rin, magsusuot ka rin.
Opo.
Hindi ko maintindihan, ate.
Hindi, naghubad nga lang po ako saglit kasi nga po nag-ano kami.
Nag,
Yun nga po, nagsasalita ako ng mga problema.
nagsasalita ka ng mga problema. Pero ngayon okay ka na.
Opo. Op
Ngayon mga kababayan, uh, si ate nadaanan namin dito, nakahubot-hubad. Nung nalapitan namin, okay naman na. No, okay ka na, huwag ka na maghuhubad ha. Kumain na ba kayo? Ha?
Nanghihingi pa po.
Nangihingi. Oh, may pera naman pala eh. Di ba? Okay lang maghingi-hingi, pero syempre, maawa ka sa katawan mo, huwag kang maghuhubad ah.
Opo.
Okay, teka lang, kuha ako sila ng ano, pangkain nila. Ate, ano yung, ano yung pangalan mo ulit?
Esther.
Esther?
Denos Denosta.
Apelyido? Denosta. Saan ang province nyo po?
Yun nga lang, yun yung tatay ko po Iloilo, patay na yung tatay ko.
At uh, nanay mo, taga saan?
Ano, Maynila nga.
Maynila rin.
Oh.
So talaga nalilimos-limos lang kayo.
Opo.
Ano yung na...
Nakarating lang po ako ng Visayas, Surigao.
Ah, galing ka rin na Surigao.
Yun nga yung naging ta naging ta tinuring na siyang anak ko po.
Ah, yung tatay, yung, yung asawa mo.
Sa beer house po ako nagtrabaho.
Sa beer house ka nagtrabaho dati. forty-two years old, bata ka pa.
Nga.
No?
Kaya nga po babalik na lang kami ng Maynila.
Mm-mm. Babalik kayo ng?
Maynila.
Saan?
Sa Maynila po.
Maynila. Pati yung anak mo, kawawa, dapat makapag-aral.
Nga po.
Saan kayo, la- saan kayo lagi nag-i-stay?
Sa may Zapote.
Sa Pote? Ano ba lugar to, bro? <laughs> Sorry. Parañaque to? Ah. Oo. Barangay Hall ng La Huerta, Parañaque. Eh mga kababayan, itong mag-ina na to, nadaanan namin dito, nagulat lang talaga ako, nakahubad talaga as in. At uh, nagtanong muna kami doon, kanina pa pala nangyayari yon. So, bigyan ko sila ng pagkain. Ate, oh, bigyan kita five hundred pangkain nyo. Kumain ka, baka nagugutuman ka lang. Ha? Kain kayo, ha? Pakainin mo yung anak mo. Maligo ka, magbihis. Ha?
Kuya, okay naman ikaw. Huwag mo nga hayaan maghubad yung nanay mo, ha? Ano sinasabi mo sa nanay mo pag naghubad? Ha?
Huwag po manghubad.
Huwag, ha?
Huwag po manghubad.
Oh, ah, bakit pinabayaan? Dapat huwag kang papayag na naguhubad yung nanay mo, ha? Huwag ka na maghuhubad ulit, ha? Sige, kain na kayo. Salamat, pasensya na kayo. Ayan mga kababayan, matino naman kausap mga kababayan.
Opo, lagi tumatambay kami sa sa Poso baka sakaling makita ko yung dati kong naging Baka sakaling makita ko po yung dati kong naging asawa.
Pa? Oo, anong gagawin ko? Sige, manawagan ka sa dati mo.
Hindi, dun nga po kami tumatambay baka opo.
Ha, doon kayo pupunta, baka makita mo yung asawa mo. O, sige.
'Pag hindi po, babalik na lang po kami ng Maynila.
Ingatan nyo yung pera nyo, ha? Ayun mga kababayan. Oh. Hindi ko lang alam talaga. Kausapin ko siya. Matino naman siyang kausap. Alam niya ang lahat mga kababayan. Pero nadatnan namin talaga hubot-hubad. Hindi lang namin binidyo ng ganun kasi nga bawal po yun mga kababayan. Pero sana magkita pa kami ulit mga kababayan. Sunod na pagkikita namin yan is magkakaroon na ng ano yan, ah, magtitiwala na sila sa atin. Pwede natin silang bihisan, pakainin, para hindi tuluyang uh, masira si ate. Pero, kasi alam ko may pinagdadaanan na yan. Hindi po magagawa ng uh, matinong tao yung maghubo, maghubot-hubad pag walang uh, pinagdadaanan yan. Maaari pati bata, ganun na rin siguro mga kababayan. No? Pero kawawa sila. Ayan. Maraming maraming salamat mga kababayan. Ayon kay nanay, hinahanap pa daw po niya yung kanyang asawa. Maraming maraming salamat po and God bless po.